Sa kuha ng CCTV nitong Martes ng hapon, makikita ang pagdaan ng motorsiklo sa Barangay Camanjac sa Dumaguete, Negros Oriental nang biglang salpukin ito ng paparating na pickup. Humandusay ang rider sa kalsada. Isinugod sa ospital ang rider na senior citizen, ngunit pumanaw kalaunan. Sabi ng traffic investigator, nagkaareglo na ang dalawang panig.
Sugatan ng isang pedicab driver matapos barilin sa Baseco Compound sa Maynila. Ang paliwanag ng suspect sa balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sunod-sunod na putok ng baril ang bumulabog sa mga residente ng Barangay 649 Baseco Compound sa Maynila, Martes ng madaling araw. Makalipas ang ilang sandali, tumatakbo na patakas ang lalaking ito. Ang lalaki raw na ito ang namaril sa 31 anyos na pedicab driver na ito, nasugatan matapos tamaan ng bala sa kaliwang balikat. Ayon sa pulisya, pinlano sana ng suspect na patayin ang biktima matapos siya umanong pagnakawan nito.
Na yung motibo sa krimen ay paghihiganti. Nalaman natin na itong suspect ay isang pedicab operator at pinaghihinalaan niya yung ating victim na ito ay ninakaw yung kanyang pedicab. Kaya nagawa niya itong krimen.
2 oras matapos ang pamamaril, naaresto ng pulisya ang suspect. Nakumpiska ang hindi lisensyadong baril na ginamit umano sa krimen. Aminado ang suspect sa pamamaril.
Eh, wala akong magawa eh. Eh, siguro, nainip na lang po ako. Kasi parang ano eh, naano nila yung pagkatao ko eh. Parang minamaliit nila eh. Patawarin na lang niya ako kasi nagawa ko na eh. Wala naman akong ano eh.
Sa yumao umano niyang ama nakapangalan ng baril.
Dati po, lisensyado siya pero ngayon eh, ano po, hindi na po kasi na-renew kasi tatay ko po yung nakapangalan dati doon.
Patong-patong na kaso ang kinahaharap ng suspect na nakakulong sa Baseco Police Station. Frustrated murder, illegal possession of firearms at paglabag sa election gun ban. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
May init na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Apat na kambing ang pinaniniwalang ninakaw sa Leganes, Iloilo. Sara, alam na ba kung sino yung kumuha dito sa mga kambing?
Raffy, nakunan sa CCTV ang mga itinuturong salarin sa pagkawala ng mga kambing. Nahagip sa CCTV ang tatlong motorsiklo na dumaan sa Barangay Bigke. Kita rin doon na may bitbit na sako ang isa sa mga sakay ng motor na pinaniniwalaang pinaglagyan ng mga kambing. Ayon sa may-ari ng mga kambing, umaabot sa halagang 80,000 piso ang mga nawawala niyang alaga. Ipinablatter na niya ang insidente sa Leganes Police. Ayon sa pulisya, problema sa lugar ang nakawan. Pero kadalasan daw ay sa barangay lang ito inire-report.
Iniimbestigahan na nila ang pagkawala ng mga kambing. Ikinuwento ng isang Cebuana ang hindi lang isa kundi tatlo niyang personal encounter kay Pope Francis. January 2015, unang nakita ng personal ni Fe Barino ang Santo Papa na bumisita noon sa Tacloban, Leyte para samahan ang mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Nasundan ito noong May 2017 kung kailan nakipagkamay pa si Pope Francis kay Fe. Nangyari naman ang third encounter nila noong November 2023 kung kailan muli niyang nakamayan ang Santo Papa. Simpleng moments man kung ituturing ng ilan, pero malaki raw ang impact ng mga ito para kay Fe. Kabilang na riyan ang mas umigting niyang mithiin na matulungang magbagong buhay ang mga taong lulong sa iligal na droga.
Sa pagpanaw ni Pope Francis, kabilang sa mga susunod na hakbang ng Vatican ang paghalal ng bagong Santo Papa. Tinatawag na papabile ang mga paring frontrunner na posibleng humalili bilang Santo Papa. May iba't ibang listahan ng mga papabile at nananatili itong unofficial. Batay sa ulat ng media outlets na Reuters at Agence France Presse, kabilang sa mga nasa listahan si Luis Antonio Cardinal Tagle ng Pilipinas. Kinikilala siya ng ilan bilang Asian Francis dahil sa pareho nilang pagtutok ni Pope Francis sa social justice. Noong 2019, itinalaga ng Santo Papa si Tagle bilang pro-prefect ng Departamento ng Vatican na nakatutok sa pag-evangelize sa mga tao. Bukod kay Tagle, may isa pang pari mula Asia na itinuturing na papabile. Dalawa rin mula sa Africa. Tatlo naman ang frontrunner mula sa Amerika. 10 naman ang nasa listahan na mula sa Europa, kung saan apat ang mula sa Italy. Suma total, 17 ang nilistang mga papabili ng Reuters at ng AFP na posibleng humalili kay Pope Francis.
Kuha po tayo ng update ngayon sa sitwasyon sa Vatican City mula sa GMA Integrated News Stringer doon na si JV Marasigan Pangan. JV, ano pa ang mga naging aktibidad para kay Pope Francis sa Vatican bukod sa pagsisimula ng public viewing? JV?
Connie, kahapon na nga sinimulan ang public viewing ng mga labi ng Santo Papa at kahapon din idinaos naman ang ikalawang General Congregation ng mga cardinal dito pa rin sa Vatican. At ayon sa Holy See Press Office, 103 cardinal ang dumalo sa pagpupulong na ito. Sinabi rin sa pagtitipon ng mga cardinal ang mga wala sa unang General Congregation. Ngayong umaga naman ay inaasahan ang muling pagtitipon ng mga cardinal para sa ikatlong General Congregation habang nagpapatuloy pa rin ang ikalawang araw ng public viewing dito pa rin sa St. Peter's Basilica.
May mga detalye na ba, JV, kung ano ang mga mangyayari sa libing ng Santo Papa sa Sabado?
Bukas, April 25, magkakaroon muna ng seremonya ng closing of the coffin sa pagtatapos ng public viewing. Magsisimula raw yan ng alas 8 ng gabi. At sa araw mismo ng libing, magkakaroon ng funeral mass bago dalhin ang kabaong sa Papal Basilica of St. Mary Major. Dito yan sa Rome. At pangungunahan ang misa ni Camerlengo of the Holy Roman Church, Reverend Cardinal Kevin Joseph Farrell at iba pang kardinal.
Eh, patungkol naman doon sa Novendiales o Pasyam, saan-saan gagawin yung 9 na araw ng misa?
Sa ikalawang General Congregation, inaprubahan na rin ang schedule ng Novemdiales na sinasabi natin, no? O ang sinaunang 9 na araw ng panalangin ng pagluluksa para sa Santo Papa. Unang misa ay alas 10 ng umaga, oras dito sa Vatican, sa April 26, sa churchyard yan ng St. Peter's Basilica. Ito na yung tinatawag nating funeral mass. 10:30 a.m. naman sa April 27 at magiging 5 p.m. simula April 28 hanggang May 4, araw-araw na yon, Connie.
Alright, maraming salamat. GMA Integrated News Stringer JV Marasigan Pangan.
Mga mare at pare, si Demi Moore ang world's most beautiful for 2025 ng People Magazine. Sabi ng People Magazine, at the age of 62 at bilang isang grandma, slaying pa rin si Demi bilang movie star at beauty icon. Performance of her career nga raw ang pagganap niya sa horror sci-fi film na The Substance. Sa interview ng naturang magazine, sinabi ni Demi na ang beauty ng isang tao ay nagmumula sa pagiging komportable kung sino ka.
Wagi ng Silver Award ang Panata Kontra Fake News campaign ng GMA Integrated News sa One IFRA Digital Media Awards Asia 2025. Yan ay para sa kategoryang Best Fact-Checking Project. Layon ng Panata Kontra Fake News campaign na labanan ang paglaganap ng maling impormasyon. Sa Kuala Lumpur, Malaysia ginawa ang awarding kagabi. Tinatayang nasa halos 200 ang entry sa iba't ibang kategorya ng nasabing kompetisyon.
Sa kurbadang bahagi ng kalsada ng Barangay Buaya sa Lapu-Lapu, Cebu, dire-diretso ang isang motorsiklo hanggang sa sumalpok ito sa isang water refilling station. Tumilapon ng rider at kanyang angkas habang sumabit naman sa bakod ng gusali ang motor. Isinugod sa ospital ang dalawang sakay ng motor pero idineklara silang dead on arrival. Itinuturing ng Lapu-Lapu City Police na self-accident ang insidente dahil wala namang kasalubong na sasakyan ang motor.
Ito ang GMA Regional TV News.
Nakapagtala ng unang kaso ng monkeypox o MPOX ang Ilocos Sur. Ayon sa pahayag ng provincial government, 34 na taong gulang ang babaeng taga-Tagudin na kasalukuyang nasa ospital. December 2024 nang una siyang makaranas ng sintomas habang nasa abroad. Umuwi siya sa Pilipinas nitong March 1. Pagtitiyak ng provincial government, isolated ang kaso at walang ebidensya na nakahawa ang pasyente sa Ilocos Sur. Patuloy rin ang monitoring sa kanyang mga close contact. Paalala ng mga otoridad na huwag magpanik at sundin ang health protocols para maiwasan ang MPOX infection tulad ng pagpapanatiling malinis ang katawan at paglimita sa skin-to-skin contact.
Huli cam ang pananalisi ng isang motorcycle rider sa isang tindera sa Oton, Iloilo. Sa video, makikita na naglalakad palayo ang babaeng tindera mula sa kanyang pwesto sa Barangay Poblacion West. Maya-maya huminto ang isang rider at pumasok sa tindahan. Kinuha na pala niya ang 3,500 pisong pera na nasa wallet. 2 araw nakita pala ito ng tindera noong Semana Santa. Hindi pa natutukoy kung sino ang rider na naka-face mask at helmet nang gawin ang pagnanakaw.
Ito na ang mabibilis na balita. Sumabit sa toll booth ang trailer truck na yan sa North Luzon Expressway sa Valenzuela. Nangyari yan mag-aalas 12 ng hating gabi sa southbound lane ng Paso de Blas exit. Ayon sa pamunuan ng NLEX, hindi natansya ng driver ang distansya sa toll. Hindi muna nagbigay ng karagdagang pahayag ang NLEX Corporation sa insidente, pati ang truck driver habang nagpapatuloy ang investigasyon. Arestado sa buy-bust operation ng dalawang lalaking magpinsan dahil sa pagbebenta ng iligal na droga sa Quezon City. Nasabat sa mga suspek ang 200 gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit 1.3 million pesos. Sa investigasyon, napag-alaman na nanggaling ang droga sa Cavite. Aminado ang magpinsan na sangkot sila sa pagbebenta ng iligal na droga. Mahaharap ang mga suspek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Siguradong ngiti ang ihahatid ng ating Good Vibe Story.
Tampok ang isang unexpected reunion ng isang pamilya sa Camarines Sur.
Ito ang kanilang viral moment. Handa nang umakyat sa stage ang junior high school completer na si John Harvey Ralota kasama ang kanyang mama. Pero ang hindi siya ready ang surprise na +1 nila sa pagmarcha.
Umuwi kasi ang papa niyang OFW sa Saudi Arabia. Mahiyain man, hindi napigilang maiyak ni Harvey dahil kumpleto ang kanilang family.
Times 10 ang kasiyahan dahil 2022 pa huling umuwi at nakasama ang kanyang tatay. Ang video ng ating news scooper na si Ali Casili, mahigit 24 million views na.
Nako, nakakatuwa naman talaga.
May puwing, may napuwing ako sa dala, may puwing.
Uy, oh, alam mo, naiyak ako dyan nung
Oo,
May puwing ako ng
una kong napanood
diba?
konti.
yan.
Eh, huwag kang mag-alala, huwag kang mahihiya na naiyak ka dahil yan eh talagang understandable, di ba?
Oo nga. Nakakaantig naman talaga yung
Nakakaantig talaga.
Oo.
damdamin yung mga ganyang reunion, lalo na't yung ama nagtatrabaho at nagsisikap.
Oo.
At ngayon yung kanyang anak, eto na yung
Tama.
Eh, di ba nga, di ba sabi natin, Mars, di ba pag graduate yung mga anak natin, parang tayo rin yung
resulta.
Ay, totoo naman,
graduate eh.
<laughs>
kasama tayo sa lahat ng kanilang milestones, kumbaga.
Oo. At
Ayan.
Galing.
congratulations sa lahat ng graduates, kay Maxine, kay Ambi, di ba?
Congratulations! Oo, yes!
Gagraduate na.
At syempre, sa mga magulang din, di ba?
Correct.
Yes, sa lahat.
May napagraduate na naman tayo.
Congratulations sa inyo lahat.
Ayan. <laughs> Kakatuwa. Congratulations.